Babala, ang inyong mapapanood ay may sensitibong paksa, marahas na eksena at paggamit ng maselang pananalita. Ang mga eksena at salitang maririnig sa programa ito ay maaaring hindi angkop sa ibang manonood.
Bakit mo sinipa?
Eh, pinahiya niya ako, sir. Eh.
Kung nandyan lang ako, sisipain din kita eh.
Okay po, sir.
Kukulatahin din kita eh. Ngungudgud kong mukha mo sa semento eh. Pupuntahan kita sa Iloilo, dalawang subject ko, humarap ka sa akin, putok sa buho ka. Kailan nangyari ito, police? October thirty, anong petsa na tayo ngayon? Bakit ganito? Wala kang sinampa, nag-imbestiga ka hanggang ngayon. Anong ginagawa mo? Pag-uusapin mo sila? Napaka-negligent mo, isa ka pa. Kakainit ng ulo ka. Pulis ka pa naman. Kulang-kulang ka palang pulis ka eh. Kung nandyan ako, tutuktukin kong ulo mo eh. Ikaw daw siga daw sa lugar ninyo. Hari ka raw ata, kilabot ka raw.
Hindi po yung totoo, sir.
Totoo?
Yes, sir.
Sinipa mo ba si Genevieve? Oo o hindi. Nakikita ko sa video.
Opo, sir.
Bakit mo sinipa?
Eh, pinahiya niya ako, sir. Eh. At saka yung tatay ko, sir, pinayaw niya ako.
Eh, hindi. Sandali. Lexmar, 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 Lexmar! Stop! Dahil ba pinahiya ka, alam mo may kapansanan ng uh, pinsan mo, bakit mo sinipa? Ba't mo sinaktan?
Binayaw niya ako, sir.
Nahiya ka.
O, tapos sinabihan niya ko nga kinuha ko daw yung pera niya.
Uh, um, sandali muna. Sandali. Kitang-kita sa video na sinisipa mo yung pinsan mong may kapansanan, sinipa mo dalawang beses sa mukha tinamaan, sinuntok mo patapos sinambunutan mo. Ano ba nangyari dito, Lexmar? Bakit mo ganun ang ginawa? Sini...
Hindi po yun, sir. Sa bahay pa lang, sir. Kino, ah, nag- pinahiram na yan yung pera sa akin, sir. Hindi ko yun.
Hindi. Kung nakita ko to, Lexmar, bay, lulumpuin kita. Hindi ako nagbibiro. Ang kinakaya mo, babae, mali yung ginawa mo, walang anumang rason akong tatanggapin sa'yo. Makapal ng mukha mo, dapat mahiya ka sa ginagawa mong paninipa. Ngayon, napapahiya ka, Luzon, Visayas at Mindanao. Dalawang beses niya sinipa sa mukha, sinabunutan pa sinapak. Napakaliit ng babae pagkatapos napakalaki ng nanipa. Di ba? Hindi maganda. Kamag-anak niya ba rin yung sumipa sa kanya?
Yes po, sir.
Mm-hmm. Tanungin mo siya sa iyong lengguwahe, bakit, bakit nangyari yon?
Kinuha daw yung pera na four hundred, eh, sir, sa baywang niya. Kaya po naningil po yung auntie ko.
Uh, kinuha ni Lexmar yung four hundred pesos sa bulsa ni Genevieve. Tama?
Opo.
Ah, okay. Sige, yun. Nakakainit ang ulo. Nangungutang dahil hindi pinautang, nanipa, pero kinuha niya pa yung pera. Sa pilitang kinuha. Ganon?
Opo, opo, sir.
Mm-hmm. Walang anumang rason akong tatanggapin sa'yo, Lexmar. Kung nandyan lang ako, sisipain din kita eh.
Okay po, sir.
Kukulatahin din kita eh. Gugudgud kong mukha mo sa semento eh. Pupuntahan kita sa Iloilo, dalawang subject ko, humarap ka sa akin, putok sa buho ka. Gusto mo pala maging siga ka, tuturo ko sa yung tamang sipa. Ang taong sinipa mo, walang kalaban-laban, may kapansanan.
Opo, sir.
O ngayon, magdadahilan ka pa, napahiya ka. Eh kapal ng mukha mo, eh dapat ka mapahiya, nangungutang ka. Eh ang utang, obligasyon, bayaran mo. Etong pinsan mo, may kapansanan, tapos saktan mo babae, mahina, ang lakas-lakas mo. Maghanap ka ng katapat mo. Ang tawag niyan, violence against women and children. And violence against with a person na may special needs, may kapansanan. Kilala mo ang pinsan mo, may konting kapansanan siya. O ito ba nagawa mo dahil lasing ka? Langog ka sa, sa alak?
Siya yung lasing, sir. Hindi ako, sir.
O di kung ikaw, kung siya ang lasing, ba't mo pinatulan lasing?
Hindi paglasing niya, sir, kahit sino yung tao, bin- binayayaw niya yung sir, kahit sino.
Hindi nga eh. Hey, makinig ka. Hoy, hoy, hey! Mali ka pa rin kahit anong gawin mo. Hulog ka sa bitag, huwag ka mga tuwiran. Marami ka pang sinasabi dyan, marami ka pang mga dahil-dahilan dyan.
Kitang-kita na sa pananalita mo.
May...
Unang-una, pinag-uusapan mo kanina, sabi mo, dahil napahiya ka, kaya ka ng bugbog. Tama ba yon? Dahil napahiya ka? Di ba ginagawa lang natin ng uh, violence or pagiging violente ay kapag in self-defense?
Sinabihan niya ako, sir, na kinuha ko daw yung pera niya.
No, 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 Lexmar, hindi ako tatanggap ng kahit anong rason sa'yo. Kasi kung paano kung sabihin natin equal lang kayo or sabihin patas at parehas lang kayo ng tao na ito na si Genevieve or lalaki man din yan, kasing lakas mo, gaganyanin mo ba din kung sakaling ganyan? Kasi alam mo, ginagawa mo yan at ginawa mo kay Genevieve yan dahil kinakaya-kaya mo lang si Genevieve. Hindi mo kaya natapatan ng isang tao na kagaya mo.
Kap, siguro narinig mo yung lohika at rason nitong taong dyan sa lugar na ang pangalan Lexmar.
Yes po.
Yung pang paninipa, kitang-kita sa video, pwedeng gamitin ebidensya. Anong nakikita mong mali, Kap?
Ah, yes po, sir. Ah, sabi ko nga sa kanya, ah, nung first hearing ko namin, ah, kung nagkamali, nagkamali yung biktima, hindi lang sana sinipa.
Okay, dadagdagan ko pa, paano? Hindi lang po ganyan. Krimen na po yan. Violence na po yan. Physical injury na yan. Sinipa dalawang beses sa mukha. Eh, Kap, kung kapatid mo yan, kung ganyan ang ginawa sa'yo, makikita mo, sinisipa. Tapos, sinabunutan, sinuntok, babae mahina. Crime na po yan.
Ah, yes po, sir. Ah,
Hindi na makukuha yan, Kap, sa sinasabing pakikipag-usap sa inyo. Tulungan niyo pag-iimbestiga, diretso na yan sa pulis, pananakit, sampa ng kaso.
Alam nyo ba yung nangyaring case dito, yung Lexmar Espino tsaka si Genevieve uh, Gombao, na kung saan ay sinipa-sipa, binugbog nitong ni Lexmar si Genevieve?
Yes, sir. So, pumunta dito, sir, si Genevieve Gumbao kasama yung kanyang pinsan at nagsumbong na
So, nag-file ba ng kaso or hindi pa nakapag-file ng kaso?
hindi pa kami, sir, nagpa-file, sir, kasi
Okay, kung hindi pa nakapag-file.
Ay, nako, makinig ka. Kailan nangyari to, pulis?
nineteen, sir. November.
nineteen. Napaka-negligent mo, isa ka pa. Nakainit ng ulo ka. Pulis ka pa naman. Bakit ganito? Wala kang sinampa, nag-imbestiga ka hanggang ngayon. Anong ginagawa mo? Pag-uusapin mo sila? Ganun ba?
Yung
Gusto mo bang pumunta ko ng Iloilo? Dalawa lang papuntahan ko. Pati ikaw, turuan kita kung paano mag-imbestiga. Uh, attorney, October thirteen ang ganap yung insidente. Pagkatapos hanggang ngayon, wala pang ginawa yung pulis. Natutulog sa pansitan yung pulis natin. Ano ang nakikita mong negligence dito? Grave negligence sa bahagi ng ating pulis?
Nakikita po natin ang malaking pagpapabaya sa tungkulin, pangunahin upang imbestigahan ang isang krimen. At pagkatapos kumilos humakbang, makarating ang usapin sa piskalya. Napakadali pong gawin yan. May video, merong salaysay, at meron pong mga testigo. So napakadali na po dahil ang gagawin lamang po ni Kapitan Bolivar, abay pipirma po siya ng tinatawag na letter referral ng Ginoong Ben Tulfo para po maipadala na sa piskalya at magkaroon ng kaso ito pong nanapak ng kanyang uh, kamag-anak na P W D. E paglabag po yan ng Republic Act seven two seven seven, yan po ang P W D law at nakalagay po sa kanyang Section forty-six, may parusa hanggang anim na taong pagkakabilanggo ang mga mananakit, magmamalabis at gagawa ng kahit na anong krimen laban sa mga P W D.
Ano naman ang kasong kapabayaan sa pulis na hindi ginawa yung tamang trabaho? Anong pwedeng masasampa ng kaso?
Una, graft and corruption criminal case, Republic Act three zero one nine, sa kanyang pagganap sa kanyang tungkulin bilang pulis, siya ay nakagawa ng hindi makatwirang pinsala doon sa nabiktimang P W D dahil hindi inasikaso kagad ang pagbibigay katarungan at pagbibigay ng hindi makatwirang biyaya doon naman po sa nanakit, nanapak at nanipa doon sa P W D. Abay, kasabay po ng anumang krimen ng mga opisyales ng gobyerno eh yung pananagutang administratibo upang sila'y masuspindi o di kaya matanggal sa tungkulin, depende po sa grabeng pagpapabaya at kasong sibil.
Mm-hmm.
Dahil po sa mga nagpabaya sa kanilang tungkulin at nakagawa ng danyos o perwisyo sa, sa publiko, dapat po nilang bayaran ang danyos yan.
Mula sa pulis, binaba ulit sa barangay. Ano tong tingin mo ritong kalokohan na to, attorney?
May kalokohan po yan ng kawalan ng kaalaman. Eh, lumilitaw, hindi alam ng kapulisan dyan sa New Lucena, Iloilo, na yung pananakit sa P W D, napakataas na krimen, ang parusang pagkakabilanggo, anim na taon. Akala po nila, Ginoong Ben Tulfo, physical injuries lang.
Sargento, nandyan ka ba ba?
Nandito po ako, sir.
Narinig mo ba ang lecture sa iyo at parang kaalaman, uh, dagdag kaalaman sa kakulangan ng kaalaman mo na dapat mong ginawa? Dahil una, may batas ang mga nasa P W D at medyo itong sinasabing Republic Act twenty seventy-two seventy-seven, Magna Carta for Disabled Person, six years ang pagkakulong, Republic Act thirty nineteen, Graft and Corruption, pananagutan administratibo sa mga pulis na kapareho mo, nagpabaya sa tungkulin. Ay, totoo bang binababo sa barangay? Sagot!
Sir, totoo yun, sir, kasi yung sir,
Makinig ka! Ano ang mali na ginawa mo? Nasa sa iyo na, dapat ginawa mo na. Diniretso mo na sa piskal.
Eh, may eng-eng ka pala eh. Kulang-kulang ka palang pulis ka eh. Kung nandiyan ako, tutuktukin kong ulo mo eh.
Kaya po nagkaka...
Nakakainit ng ulo eh. Paano naging pulis patola to? Oy, ayusin mo to. Ayusin mo, umaayos ka. Pulis Olivar, narinig mo ba ako? Nagkaintindihan ba tayo? Trabaho lang to ha. Hindi kita kilala.
Oh, considering po na may ano po siya, sir, mental disability o special needs, uh, meron po talaga tayong ano magagawa for our persons with disability. Is i-coordinate po natin yung ang L G U po, yung police at saka mga social workers to conduct yung mga case studies po. At saka at the same time po, pwede po nating ma-facilitate kasi member agency po natin yung D I L G, at the same time yung D O J po, ma-facilitate po natin yung pagsampa po ng mga kaso.
Okay. Ano ba nakikita niyong uh, batas na nalabag nitong tinatawag natin na pinsan?
Marami po eh. Um, maliban po dun sa uh, revised penal code natin on physical injuries, depende po dun sa degrees, uh, meron din pong posibleng nalabag dun sa Republic Act seven two seven seven, yung Magna Carta po natin. At the same time, amendment niya, sir, na Republic Act nine four four two as amended by Republic Act one zero five, uh, one zero seven two four, na pwede pong mamultahan yung ating mga ano po, nakapag-violate dito sa mga batas na to ng fifty thousand to two hundred thousand
Mm.
Mm.
at pagkukulong po ng six months, one day to two years po.
Naku. Naku. Kap, narinig mo ba, Kapitan Solas, kung ano yung napag-usapan?
Yes po, sir.
Magkakamag-anak ba kayo or magkakamag-anak itong biktima at yung nanakit?
Ano kaya, mga pamangkin ko yan eh.
Pamangkin. Wala kang isasalba. Ngayon, gusto mo bang dahil pamangkin mo ay napubliko ngayon, kasalanan mo, ma- mabibitag ka ngayon?
Okay, uh, Alex Mar, makinig ka. Ah, sa ginawa mong to, ma- ah, sisiguro, sisiguraduhin ko namin uh, mapapanugot, mapapanagot talaga sa batas. Siguro maghanda-handa ka na ngayon at uh, uh, uh,
Hmm. Maraming pumada sa loob ng kulungan, magyayugyugan sila doon.
kaya pa.
Ipapalapa kita ron. Magkakamag-anak kayo. Hindi po pwede kapag mali nananakit kahit sa loob ng tahanan, may pananagutan. Colonel Bolivar, nandiyan ka ba?
Yes, sir. Nandito po ako, sir.
Nakakalokong sagot mo eh. Para kang eng-eng na. Tapos nga, proud ka pa sa ginagawa mo eh. Tuking kong ulo mo. Narinig mo? Gawin mo tama ha. Baga may papatawag kita sa police chief of police mo, sa regional director ninyo dyan, mapapahiya ka. Hindi ako nagbibiro. Papatawag kita para makita kita eyeball to eyeball.
So, make a letter referral, Mister Bolivar, sa inyong Provincial Prosecutor's Office o sa nakakasakop na lungsod at nang sa ganun masampahan na po ng kaso yan. Kung hindi po nyo gagawin yan, baka kayo masampahan ng kaso kung hindi man sa I A S, Internal Affairs Service ng P N P, baka po sa NAPOLCOM, o di kaya sa Ombudsman na nga.
Sargento Olivar, are you listening?
Yes, sir.
Do it!
Yes, sir.
Larga! Lahat po ng mga reklamo, sumbong, hinaing, pinakikinggan, sinusuri, iniimbestigahan, inaaksyonan, ilalabang ka, di ka iwan. Mas pinalakas, pinalawak ang help desk.